Para sa aking vlog. Kayo ay mananalo ng 100.
Kung masasagot.
Kung masasagot ko yung tanong ko, lapit po, Daddy. Ano sa English ang Lupang Hinirang? Ate, 110 to. Pambili ng bigas. Ano sa English po?
Binibira mo naman ako.
Hindi, totoo. Ano, ate?
Kumala. Kumala. Kumala.
<laughs> Hindi alam ni ate, pero kahit hindi mo alam, bibili ang aking asawa ng ito, saging. Magkano po? Oh, ayan, hindi nasagot ni ate, pero bibili pa rin kami ng saging.
Maliliit lang.
Oh, di ba? Magkano po yan, ate?
Bawasan na lang po natin.
Yehey! Ang gaganda ng saging po. Dito sa Quiapo. Ayan. Red na ibili na po namin ng saging. Thank you, ate, ha. Thank you.